Eto na, partner, nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay.
Mahiwagang Burnay!
Araw-araw ay sumasakay ng jeep si Michael papasok at papauwi galing ng eskwela. Kaya sanay na siyang makipagsiksikan, makipagtulakan at minsan ay maiwan sa biyahe. Kapag punuan na ang jeep, ay napipilitan pa siyang sumabit, wag lang siyang mahuli sa klase niya. Bilang estudyante ay normal na sa kanya ang mga ganitong eksena. Para kay Michael, wala namang masyadong espesyal sa pagsakay ng jeep. Dahil ang buhay sa loob nito ay paulit-ulit, paulit-ulit, at paulit-ulit lang. Subalit isang araw, ay bigla na lang nag-iba ang pananaw ng binata sa buhay nang minsan niyang makasabay sa biyahe ang isang magandang dalaga. Yes!
Yes!
Pauwi na si Michael noon. Galing eskwela kasama ang mga tropa niya. Habang nakasakay sa jeep, ay bigla niyang napansin ang kagandahan ng isang babaeng estudyante na nasa kanyang harapan. Parang na-love at first sight si Michael dahil sa kasimplehan ng babaeng ito. Sa sobrang pagkahumaling niya sa dalaga, ay panakaw siyang sumusulyap dito at hindi niya maiwasan ang mapangiti.
Yes.
Lalo pang sumigla si Michael nang makita niya ang ID lace ng dalaga. Nalaman niya na iisang eskwelahan lang pala ang pinapasukan nila. Chong. Uy, Chong, ang ganda nito. Crush ko na to. Bulong ni Michael sa katropa niyang si Marcelo. Oh, edi wow. Kunin mo na yung number niya, baka maunahan pa kita. Pabirong sabi ni Marcelo. Sira ulo ko ba? Baka mamaya mapreskuhan siya sa akin at masampal pa ako niyan. Okay na ako sa ganito. Tititigan ko na lang siya hanggang sa makababa tayo, sagot ni Michael. Ang sabihin mo, torpe ka talaga. Hindi mo ba naisip na baka siya na ang forever mo tapos palalampasin mo pa? Bahala ka na nga. Kung tutorpe-torpe ka dyan, huwag ka magtataka kung ang love life mo forever nga nga, sagot ni Marcelo.
Boom, sa pool. Daming tinamaan.
Tama, correct.
<laughs>
<laughs> Halos hindi mapakali si Michael sa sobrang kaba. Gusto na niyang kausapin ang babae, pero hindi niya naman alam kung paano magsisimula. Palapit na ng papalapit ang babaan nila Michael, pero wala pa rin siyang naiisip na paraan.
Tara na huy, Michael. Tama ng pagpapakyut dyan. Baba na tayo, sabi ni Marcelo. Wala nang nagawa si Michael kundi ang bumaba ng jeep nang hindi nakakausap ang magandang binibini.
Sayang.
Pero bago niya ihakbang ang mga paa niya sa may estribo, ay nilingon niya muli ang babae. Nag-ipon ng lakas ng loob at sinabi, "Bye ate, ingat ka ha." Nakangiting sabi ni Michael sa dalaga. Pagbaba ni Michael ng jeep ay hindi niya naiwasang kiligin dahil gumanti rin naman ng ngiti ang magandang binibini.
Yes!
Yes!
<laughs>
Masiglang masigla si Michael hanggang sa pag-uwi ng bahay. Kinabukasan pagpasok niya ay palinga-linga siya sa campus nila. Umaasa na muli niyang makikita ang magandang babae na nakasabay niya. Ngunit dahil sa laki ng eskwelahan, ay tila imposible na niya itong matsyempohan. Isang araw habang nagfe-Facebook ay biglang may nag-PM kay Michael. Sa Lyceum ka din nag-aaral, right? Nag-reply si Michael at sinabi, "Yeah, why?" Muling sumagot ang kachat niya. Sabi na eh, biruin mo, friend pala kita sa FB. Do you remember me? Napaisip si Michael at agad na tiningnan ang profile picture ng kachat niya. Parang lumukso ang puso ni Michael sa kanyang natuklasan. Nakita niya sa computer screen ang litrato at pangalan ng babaeng nakasabay niya sa jeep nung isang araw.
Oh. Si ate, sabi ko, nagkukunyari lang yun eh. <laughs>
Tama! Wow, ikaw pala yan. Cristel pala ang pangalan mo. Di ko alam kung sasabihin ko sa'yo eh. Parang nakakahiya kasi yung ginawa ko. Sabi ni Michael. Oo, ako yung sinabihan mo ng bye ate, ingat ka ha, sagot ni Cristel. Kapal ng mukha ko no, pero ang totoo, kabadong-kabado ko nung sabihin ko yun. Baka kasi magalit ka eh, sabi ni Michael. Bakit naman ako magagalit? Eh, you're just being friendly lang naman. Anyway, kailangan ko na mag-log out. Text-text na lang tayo, Michael. Bibigay ko na lang sa'yo ang number ko. Ito din si Cristel, hindi pa hiningi number, bigay agad. <laughs> Hindi makapaniwala si Michael sa mga nangyayari. Dito na nagsimula ang magandang pagkakaibigan ng dalawa.
Yes naman.
Matapos ang pagte-text at pagtatawagan, ay nagkita na rin ang dalawa. Nag-umpisa ng manligaw si Michael at hinahatid-hatid ang dalaga.
Sa paglipas ng mga buwan ay lalong naging malapit ang loob nila sa isa't isa. Nang dumating kaarawan ni Cristel, ay niyaya niya si Michael na lumabas kasama ang mga kaibigan niya. Kahit na nahihiya, sumama pa rin si Michael na makasama lang ang nililigawan sa espesyal na araw na ito. Natapos ang gabi ng selebrasyon na masaya ang lahat. Nang magkayaya ang umuwi, ay hinatid na ni Michael si Cristel. Ayan na, ayan na, ayan na!
Yee!
<laughs> Eto na yun eh! Sa may gate ang ganap!
Ano kayang gagawin nila?
<laughs> Diyan yun sa may gate! <laughs>
Ano kayang gagawin nila?
At sa kanilang paglalakad, ay bigla na lang nagtanong ang dalaga kay Michael.
Sorrow, pictures in time, fading to
Michael, mahal mo ba talaga ako?
Naman. <laughs>
Yes! Naliligaw nga. Tanga-tanga na ito ni Cristel. <laughs>
Ano malakas talaga loob ng babae na na-observe mo?
Correct eh. Kasi very forward eh. Siya yung una nag-chat.
Oo.
Siya yung una nagbigay ng number.
Correct.
Ganyan na yung mga kabataan ngayon eh.
<laughs> At siya yung una nagtanong kung mahal mo ba ako.
Correct, mahal. Oh. Pero naliligaw naman si Michael, partner.
Mm. Mm.
Michael, mahal mo ba talaga ako? Hindi agad nakasagot si Michael. Parang nabulunan siya at tila nabigla sa itinanong sa kanya ni Cristel. Pansamantalang tumahimik ang binata. Nang magkabuelo na, ay tinitigan niya sa mata si Cristel at sinabing, "Oo naman, Cristel, mahal kita. Mahal na mahal."
Yes!
Yes!
Yee! <laughs> Sarap naman nun.
Wala nang nasabi pa si Cristel matapos marinig ang sinabi ni Michael.
Ang kulit na pangalan niya, Cristel.
Cristel, kasi ang spelling, partner, K-R, oo nga, Cristel.
<laughs> Parang gumunguya ng chewing gum. <laughs> Crystal. <laughs>
Cristel kasi Kreystell, diba?
Oh, sige, Cristel.
Cristel.
<laughs> Okay.
Wala nang nasabi pa si Cristel matapos marinig ang sinabi ni Michael. Tila naramdaman niya ng taus-puso ang sinseridad ng manliligaw niya. At matapos ang ilang buwang panliligaw, September 8, 2014, sinagot ni Cristel si Michael.
Yee! Sarap yan.
Simula noon ay tila naging espesyal na ang bawat araw sa buhay ni Michael. Naging isang malaking inspirasyon para sa kanya ang kasintahan niyang si Cristel. Kung noon ay sumusulyap-sulyap lang siya kay Cristel, ngayon, katabi na niya ito sa pagsakay sa jeep.
Yes!
Yes!
Yee!
Sabay na nilang tinatahak ang masukal, subalit makulay na daan ng pag-iibigan.
At gaya ng pagbiyahe sa lubak-lubak na kalsada, ay hindi laging kalmado ang pagsasama ng dalawa. Subalit sa mga lubak na ito ng kanilang relasyon sila natutong maging mahinahon. Sa kabuuan ay kumbinsido sina Michael at Cristel na isang malaking biyaya para sa isa't isa ang kanilang pagsasama. Tunay nga na sadyang mas masarap maglakbay kapag ikaw ay may kahawak kamay sa masalimuot ngunit masayang biyahe ng buhay. Yes!
Wow.
Ang kwentong ito ay hango sa istorya ng umaarangkadang pag-iibigan nina Michael Ramos at Cristel Angelique Verso ng Lyceum of Alabang University. Ngayong buwan ay masaya nilang ipinagdiriwang ang kanilang unang anibersaryo ng pagiging magkasintahan. Yes!
Yes! Kainggit naman.
Bayan, sana love story na ni Chuper yung next time ko ikwento sa Burnay. <laughs> Nakakaloka!
Nakakakilig naman yan. Alam mo, minsan talaga lakasan lang ng loob ang mga bagay-bagay eh, no?
Correct! Totoo, di ba? Ako, yun yung nakita kong hugot sa ano eh, sa kwento eh.
Mm.
Lakasan ng loob, mga kabisyo. No pain, no gain!
No gain, no guts, no glory.
Correct, di ba? Kung totoo ka dyan, partner.
No ID, no entry. <laughs>
Di ba kung hindi naman din talaga nag-effort si Michael na lilukin yung nervyos niya at sabihin, ingat ate, bye.
Mm. Mm.
Hindi rin siguro siya matatandaan nung kanyang, nung girl.
Mm.
At yung girl naman, kung di rin malakas ang loob, hindi rin niya unang i-chat, di ba?
Tama.
Lakasan lang ng loob yan. Tibayan ng sikmura.
Yung nakasakay sila sa jeep, partner, na-encounter ko na dati yan eh. Ginawa ko na rin style na yan. Lumang style na yan eh.
Alin, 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 alin.
Yung, di ba, nagkakitaan sila, nagkasabay sa jeep, nagkatinginan.
Mm. Yan, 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 yan.
Ganyan-ganyan yung eksena.
Oh, tapos.
May nakatitigan din ako, partner.
Oh, yan, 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 yan. Oh.
Sabi ko, kunin ko kaya yung number nito, kaya lang di malamang di niya ibibigay.
Mm. Oo, kasi syempre parang weird.
Oo.
Nakasabay mo lang sa jeep, hingin yung number mo.
<laughs> Oo. <laughs> Hindi naman kami magkakilala in the first place.
Ba? Correct. Tsaka bakit mo bibigay, no? Oo.
So, ako yung nagbigay ng number.
Ay?
So, nag-note akong ganyan.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
<laughs> Lakasan nga ng loob eh.
Correct, correct.
Yun.
Tama, tama.
Okay. So,
So, ikaw yung nagbigay ng number.
nag-abot ako ng papel, partner, na ganyan.
Mm.
Si babae, lumapit sa driver, "Manong, manong, may manyak po." <laughs>
<laughs> Tinumbong ka, tinumbong ka. <laughs>
Humanap ng kakampi, baka sakaling bugbugin ako. <laughs> Hindi na naulit, nadala na ako.
Akala ko,
<laughs>
partner, pakabigay mo ng papel, partner, tinanggal niya yung chewing gum sa bibig niya, tapos pinambalot niya. <laughs> Diba? Pero, partner, hindi dapat sa unang pagkakataon na napahiya ka, eh tumigil ka na. Sakay ka lang na sakay ng jeep, diba?
Tama. Tapos bigay ng bigay ng number.
Malay mo, correct, malay mo may ano, meron na talagang tunay na mag-abot.
<laughs>
Mm.
Lakasan talaga ng loob, mga kaibigan. No guts, no glory. Kapag gusto mo ang isang bagay, talaga mag-exert ka ng effort.
Dalawang bagay lamang yan, either you succeed or either you fail.
Correct. At least you tried.
Oh. Tama.
Alam mo sa sarili mo na sinubukan mo.
Correct. Yun lamang yun, tira ng tira. Pero case to case basis din yan mga kaibigan. Huwag naman yung tira ng tira, lakas ng lakas ng loob, eh alam mo namang mapapahamak ka.
Mm. Hindi, tsaka meron lakasan ng loob na hindi tama. Katulad na ang lakas ng loob mo na kalanteriin yan lalaking yan, eh, may asawa yan.
Tama.
Oh, hindi ganon.
Oh, hindi ganun na. Ibang klase ng lakas ng loob yun. Kapal po na mukha yan.
<laughs> Correct, True Legend. Kasamaan po ng ugali niyan, kagaspangan po na attitude. <laughs> Ang sinasabi natin, talagang ano eh, kung gusto mo, bakit hindi mo subukan?
Diba? Go for it.
Hindi mo naman malalaman kung matatalo ka at mananalo ka kung hindi mo susubukan.
Tama.
Kaya go for it, try.
Diba? Try and try until you succeed.
Diba? Malay mo, he's the one.
Oh.
Malay mo, she's the one. Yeah.
Yee! Congratulations! Makasakay ka nga ng jeep mamaya.
Tama!
Susulat ko yung number ko sa likod ng ano.
Yan. Doon sa likod ng bumbunan ng chuper, partner, para lahat ng mga ano, sasakay, kita na agad yung number.
Sasakay. Yan.
<laughs> Diba? Ay, isa pang hugot yan ng ano ng Burnay eh. Sakay lang po ng sakay ng jeep.
Mm.
Malay mo magka-love life ka.
Yan.
<laughs>
<laughs> Commute lang na commute. <laughs>
Diba? Pero gusto ko yung ano eh, final line ng Mahiwagang Burnay eh.
Mm.
Na tunay nga na sadyang mas masarap maglakbay kapag ikaw ay may kahawak kamay sa masalimuot ngunit masayang biyahe ng buhay. Yes naman!
Ah, oo naman, masarap yung ano, may karamay ka sa maraming bagay.
Tama! Yung meron kang best friend na maiintindihan yung kababawan mo. Ang sarap ng ganun eh. Yung yan ba, nainis ka sa opisina mo, tas meron ka masusumbong pagdating mo sa bahay, tas maiintindihan yung kababawan ng inis mo, 'di ba?
Tama.
Yung ganon.
Tama, totoo yan. So, ano, nalungkot na naman yung mga single ngayon. Walang karamay, walang kahawak kamay.
Pero may pagkain kayo, so okay lang yan. <laughs>
Tsaka may internet naman, doon mo na lang ibaling attention mo.
Tama! Corrected by
O, di ba nakakakilig na kwento mula sa Mahiwagang Burnay, Kabisyo.
Chula Jen. Maraming salamat sa mga kabisyo natin na laging inaabangan ang mga kwento ng Mahiwagang Burnay na mababasa niyo po sa aming Facebook fanpage. I-search nyo lang po, Tambalan!
Tambalan!
Ay, pakinggan ng ano na yung chorus.
<laughs> Feeling ko nga, naramdaman ko, eh, gusto mong sabayan. O, eto na.
Ay, hindi naman masyado. Bubulong ka lang kasi baka masira yung araw nila.
Kunyari, isipin mo na nagduduet kayo.
How can I? <laughs>
Tuloy mo!
Ayoko pero inunahan ko si Gary.
Mali ka naman, Martin yan.
<laughs> Ay, Martin ba yan?
<laughs>
Akala ko si Gary. Gary Estrada. Akala ko si Gary Estrada. Si Martin, ano pala?
O, eto na, eto na, eto na.
We can share. So, alam mo ito po, mga kabisyo, practice po ito para sa Bulaga pa more. <laughs> Isasali daw nila ako, kakaloka! <laughs> Oo.
Nawala tuloy yung mga hearts na nanonood sa atin sa Periscope.
Sabi ko sa iyo eh. Pag kumakanta tayo, partner, yung mga heart sa Periscope na babawas, yung viewers natin na babawas.
Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang nakakakilig na kwento ngayong araw na ito.
I-like lang ng i-like mga kabisyo, i-share ng i-share para marami rin ang kiligin sa kwento ni Mahiwagang Burnay.
Text your friends na maganda yung kwento today.
Tayo patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila.
Thank you for making Love Radio always your number one FM radio station.
Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Yon! Yon!